Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa, buong footage ng nangyaring habulan at pambobomba ng tubig sa Ayungin nilabas na. Pero bago tayo magpatuloy, wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link.
Charlie, uh, yes sir, uh, continue si four four seven sir.
Huwag mong masyadong ilapit doon, dito lang. Dito mo lang dito. Rich, for info, nandito na kami sa Starboard.
Roger sir, uh, nag-standby sir, uh, hintayin niyo lang si four four, ano sir, uh, forty-four na ano sir.
I-prepare lang pag na, ano.
Ikaw, picture ako video.
Kinundena ng Pilipinas ang panibagong insidente ng pambobomba ng tubig o water cannon ng China Coast Guard sa resupply boat, na nagdadala ng mga supply para sa tropa ng bansa na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea, hinaras, hinarang at nagsagawa ng mapanganib na maniobra ang China Coast Guard and Chinese Maritime Militia Vessels laban sa barko ng Pilipinas, subalit na kumpleto ng bansa ang resupply mission. Nagpakawala din aniya ng water cannon ang C C G vessel sa supply boat ng Pilipinas na M L Kalayaan sa pagtatangkang harangin ang resupply mission ng Pilipinas. Hinaras din ng C C G Rigid Hulled Inflatable Boats ang Unaizah May one at M L Kalayaan ng malapitan habang papalapit sa B R P Sierra Madre sa loob ng Ayungin Shoal Lagoon. Nakatakda namang maglabas ang Philippine National Security Council ng statement kaugnay sa naturang resupply mission. Samantala, naghain na ang Pilipinas sa pamamagitan ng embahada sa Beijing ng diplomatic protest kasunod ng harassment ng China.
Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.